The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao.
The Mandate election coverage.
Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan.
At ito nga mga kabrigada na as of four
Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino.
Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas sais in punto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, isa sa F A fifty fighter jets ng Pilipinas nawawala matapos magsagawa ng isang operasyon. Assets at resources naman ng Philippine Air Force nagtulong-tulong na upang malocate ito. P C O Secretary Jay Ruiz naniniwalang demolition job ang pagpapakalat ng fake news na may-ari siya ng media company na may two hundred million peso deal sa P C S O. Pagiging bahagi ni dating DepEd spokesperson Michael Poa sa defense team ni V P Sara, isang pagtatangka umano na pigilan ang kanyang pagtistigo sa impeachment trial. Bureau of Immigration binigyan ng fifteen days ultimatum para sagutin ang status sa investigasyon ng pagtakas ni Alice Guo. Heat index sa mga susunod na araw, maaari pang bumaba ayon sa PAGASA. At batang na-diagnose na may gastroenteritis, maayos na ang lagay matapos tulungan ng Brigada News F M Manila at One Tahanan.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, March four, twenty twenty-five, kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Patuloy po ang search operations ng Philippine Air Force upang mahanap ang isa sa kanilang F A fifty fighter jets na nawala sa kasagsagan ng isang tactical night operation. Para sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagtutulong-tulong na ang mga assets at resources ng Philippine Air Force upang malocate ang isa nitong F A fifty fighter jet na nawala sa gitna ng isang tactical night operation kaninang hating gabi.
Midnight on March fourth, twenty twenty-five, an F A fifty fighter jet went missing during a tactical night operations.
Ayon pa kay Castillo, nawala ng komunikasyon ang naturang jet ilang minuto bago makabalik sa Mactan, Cebu. Sinubukan pang ma-re-establish ang contact ngunit bigo ang mga otoridad na matunton ito.
The aircraft lost communication with the rest of the flight involved in the mission minutes before reaching the target area. The other aircraft repeatedly attempted to establish contact with the missing aircraft until their return to Mactan, Cebu. The Philippine Air Force is conducting extensive and thorough search operations, utilizing all available resources to locate the missing jet fighter aircraft. Our primary concern right now is the hope is the safe return of our aircrew. We are hopeful of locating them and the aircraft soon and ask you to join us in prayer during this critical time.
Dalawang piloto ang sakay nito kung saan may personal beacon at locator ang bawat piloto.
Yes, the pilots have, uh, ano, personal, uh, locator beacons with them.
Matatandaang ang labing dalawang F A fifty fighter jets ng P A F ay binili bilang brand new sa South Korea at nai-deliver sa bansa mula twenty fifteen hanggang twenty seventeen sa halagang eighteen point nine billion pesos. Sa ngayon, nananatiling operational ang labing isa pang F A fifty fighter jets habang wala pang utos kung ito'y pansamantalang i-ground. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mismong si Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz ang humarap sa media kaninang umaga upang linawin ang lumabas na balitang may-ari siya ng kumpanyang Digital eight Incorporated na nakakuha ng higit two hundred million deal sa P C S O. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kaya malakas ang loob ko, humarap sa inyo ngayon kahit saan tayo magpunta. Hindi ako ang may-ari ng Digital eight. Wala akong kinitang two hundred million. Ngayon, I'm, in, I'm on the defensive side dahil sa fake news. In fact, I am giving credibility by answering this fake news.
Mataas ang emosyon ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz nang makipag-usap ito sa media kaninang umaga. Ito ay para linawin na hindi siya ang may-ari ng media company na Digital eight Incorporated na nakakuha ng higit two hundred million peso deal sa P C S O matapos ang naging joint venture sa I B C thirteen. Ayon kay Ruiz, ikawalong araw niya pa lang sa P C O pero biktima na siya ng malisyoso at fake news. Ikinasama pa ng loob nito dahil hindi man lang daw siya hininga ng pahayag ng mga nagpapatakbo ng online news site na naglathala ng artikulo na itinuturing niya pang kaibigan.
Imagine ako, secretary ng P C O, nagagawa nila akong siraan ng ganyan. What, what more the ordinary Filipino? Huwag tayong talangka. Huwag tayong magsiraan. Mali yan. Mali yan. And to think that I thought they were my friends.
Ibinahagi naman ni Ruiz kung ano ang talagang kaugnayan nito sa nasabing kumpanya.
Um, pumayag ako. Sige, mag-authorized representative ako dun sa joint venture agreement ng D G eight, I B C thirteen at sa P C S O. So, nung January, after ko nagampanan na yung role ko as marketing, naging marketing at saka sales ako dyan eh. Nag-resign ako ng January, mga January. In January, I resigned in the company. Makikita mo Security Exchange Commission, nandun naman eh, sino may-ari ng korporasyon. Kasama ba ako dun? Hindi, di ba? So, fake news yan.
Sabi ng kalihim, marami na siyang negosyo bago pa man siya maitalagang P C O Secretary at kung kailangan niya man mag-divest, ito ay mula sa kanyang kumpanya na Political Communication Management Firm.
I have a political communication management firm. Okay? Matagal ko ng firm yan. You have sixty days to divest. So, eh, doon ako magdadivest. Yung D G eight, hindi ko kailangan mag-divest. Hindi naman akin yan.
Naniniwala naman ang kalihim na isa itong demolition job laban sa kanya dahil na rin sa nakaambang balasahan sa loob ng P C O at mga attached agencies nito.
Ano, gusto niyo yung pwesto ko? May gusto kayo sa akin? May gusto manatili sa pwesto? Ano ba?
Eight days lang ako eh. I am trying to reform the office.
Samantala, nilinaw ni Ruiz na ang pagharap nito sa media ay para linisin ang kanyang pangalan at labanan ang pagpapakalat ng fake news. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, hindi na umano nagulat ang ilang kongresista sa balitang napabilang naman sa defense team ni Vice President Sara Duterte si dating Department of Education spokesperson Michael Poa kaugnay naman sa impeachment case. Pero ito raw ay pagtatangka ng Vice Presidente na pigilan ang pagtestigo ni Poa sa paglilitis. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala ang mga lider sa Kamara na hinadlangan ni Vice President Sara Duterte ang pagtestigo ni dating Education Spokesperson Attorney Michael Poa ukol sa umano'y mga anomalya sa ahensya na magagamit sana sa impeachment trial. Ito'y matapos ang kumpirmasyon na magiging bahagi si Poa ng defense team ni Duterte sa paglilitis. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre na pinipigilan nito si Poa na maglahad ng katotohanan dahil magagamit nila ang prinsipyo ng lawyer and client confidentiality.
Uh, makikita po natin ang isa na namang attempt to deflect. Eh. Kung totohanin naman na gusto talaga ni Attorney Mike Poa na kaibigan natin na sabihin ng totoo, meron ho silang pagkakataon nung panahon no ng investigation sa good government. Pero sa ako sa natingin ko dito sa sa hakbang na ito na ginawa ng uh, kampo ni Vice President Duterte, eh, sa tingin ko pagpigil to para kay Mike Poa na magtumistigo sa impeachment court at magsabi ng totoo. At titingnan natin kung ano ang mangingibabaw sa puso ni Attorney Mike, kung ang bayan o politika.
Hindi naman nagulat si Assistant Majority Leader Pammy Zamora na magiging bahagi si Poa ng legal team ng pangalawang Pangulo. Excited o nasasabik na umano sila na maipaliwanag ni Poa ang mga hinahanap na sagot patungkol sa confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education.
Ah, uh, well, hindi naman siya bago, no? It's nothing new to us. Um, si former spokesperson Michael Poa, matagal naman na siyang part talaga ng kanilang uh, official family, kahit na may time na pinagdaanan tayo na umalis siya. And wala namang kaduda-duda na talagang parte siya. And so, now, kung may mga tanong ng hearings na hindi nasasagot si former spokesperson Poa, uh, excited kami ngayon kasi at least ngayon sabay-sabay natin malalaman. Dati, may mga hindi siya nasagot patungkol sa confidential funds, hindi daw siya parte ng ganung usapan. So ngayon, I'm very excited na parte siya ng impeachment uh, team ni V P Sara and Then we get to hear the correct answers from them.
Mababatid na nagbitiw si Poa bilang spokesperson ng O V P na kinumpirma nito nang humarap sa pagdinig ng Good Government Panel noong Nobyembre. Sinabi noon ni Poa na mutual decision ang kanyang pag-alis bilang spokesperson dahil hindi na niya kayang gampanan ang tungkulin o obligasyon sa gitna ng ginagawang investigasyon ng Kamara. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos madismaya ni Senadora Hontiveros sa naging tugon ng Bureau of Immigration hinggil sa update ng investigasyon sa pagtakas ni Guo, ang B I may fifteen days na ultimatum para sagutin ito. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na nga naiwasan pang madismaya ni Senadora Risa Hontiveros sa naging pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights matapos na hindi makasagot ng Bureau of Immigration sa ilan nitong katanungan. Kabilang na nga rito ang katanungan niya na kung nalaman na nila ang detalye kung paano nakatakas si Alice Guo at maging mga kapatid nito na sina Sheila at Wesley.
Um, yun po yung nangyari dun sa...
But it was no longer uh, Commissioner Tansingco who promised this commit subcommittee, promised me, promised our chair, um, Senator Koko Pimentel, uh, that there would be an update, there would be a report. It was already Commissioner Viado. So, kasi kung titigil lang tayo sa ganitong status, we're inutil as a country. Apat na buwan na po and we still don't know how fugitives uh, got past our borders undetected. And uh, if you could tell the committee on record, uh, Chief Manahan for the B I, uh, in short, hindi pa po alam hanggang ngayon ng Bureau of Immigration. Will you make that of record?
Uh, yes, Honorable Chair.
Kasunod nga ng kawalan ng kakayahan ni B I Chief Intelligence Division Fortunato Manahan Junior na sagutin ang mga katanungan ng komite ay binigyan ng senadora ang mga ito ng labing limang araw na ultimatum para bigyan sila ng update tungkol sa mga kanilang katanungan sa pagtakas ni Guo.
With all due respect, please consider this an ultimatum. If no satisfactory answers on these matters are provided by the B I within fifteen days, As designated chair of this subcommittee of the Committee on Justice, I will call for a revamp of the B I in the committee report of this subcommittee. A revamp beginning with the commissioner himself. Napakahalaga po ng trabaho ninyo. Aasahan ko po pa rin gampanan nyo ito sa lalong madaling panahon.
Samantala, umaasa naman ang senadora na sa kanilang susunod na pagdinig ay nakauwi na rin dito sa Pilipinas ang mga Pilipino na biktima ng bagong modus ng Pogo na kasalukuyan ngayon ay nasa border ng Thailand at Myanmar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Bahagya na pong nawawala ang epekto ng northeast monsoon o hanging amihan sa bansa. Sa panayam naman ng Brigada News F M Manila kay Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section Chief Annalisa Solis, sinabi nitong ang umiiral ngayon ay ang easterlies na siyang nagdadala ng maalinsangang panahon at mataas na heat index.
So humina po or nawala medyo yung ating tinatawag na northeast monsoon or hanging amihan. So kapag prevailing po kasi itong easterlies natin, eh yan po yung nagbibigay sa atin ng mainit na temperatura at mataas na alinsangan na posible pong uh, tumaas yung ating mga heat index sa mga ibang lugar sa ngayon.
Ngayong araw naman inaasahang aabot sa thirty-nine degrees Celsius hanggang o habang forty degrees Celsius naman bukas sa ilang bahagi po ng Metro Manila.
Ang forecasted na heat index po natin ay thirty-nine ngayon.
Mm.
Then bukas po ay forty sa may N A I A, Pasay. At dito naman po sa Science Garden ay thirty-eight po yung predicted heat index natin today at bukas po ay thirty-nine.
Mhm. Mm.
So ibig sabihin, Sir Gab, Sir Abner, itong forecast natin sa day two, March five, yan po ay na-update din po natin yan mamayang alas singko.
Oo. Mm.
Samantala mga kabrigada, nilinaw naman ni Solis na maaari pa ring bumaba ang heat index sa mga susunod na araw dahil hindi pa tuluyang nawawala ang amihan.
May possible pa rin po siyang bumaba dahil may easterlies po ngayon, pero possible pa rin po na meron pa rin po tayong uh, amihan, although hindi na ganun kataas yung surge niya, weakening siya, pero nandyan pa rin po yung northeast monsoon na posible pa rin pong uh, magpababa nitong heat index natin.
Mhm. Mhm. Okey. Mm.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pinaalalahanan ni Senador Christopher Bong Go ang mga Pilipino sa pagdiriwang ng World Obesity Day na pangalagaan ang kalusugan upang maiwasan ang mga sakit tulad ng diabetes at heart disease na dulot ng obesity. Ayon kay Go, mahalaga ang pagkakaroon ng healthy lifestyle kabilang ang balanseng pagkain, regular na ehersisyo at pag-iwas sa junk food.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, natatandaan niyo po ba ang kwento ni Baby Prince na sa murang edad ay ininda na ang sakit na gastroenteritis? Sa inyo pong tulong at suporta sa Brigada News F M Manila at One Tahanan, matagumpay natin siyang naipagamot at napanumbalik ang kanyang sigla. Makalipas ang ilang buwan, muli nating binisita si Baby Prince. Tunghayan po natin ang kanyang kalagayan sa kwento ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo.
Masaya na at masiglang nakakapaglaro si Baby Prince. Malayong malayo sa unang pakikipagkita ng Brigada News sa Manila sa kanya noong June twenty twenty-four. Si Baby Prince nakaswero upang doon padaanin ang dugo at mga gamot dahil sa gastroenteritis.
Sa amin yan yung tiyahin niya na pumunta kami dyan sa radyo na yan. Kaya po nagbakasakali po kami.
Walong buwang gulang nang ma-admit si Baby Prince at hirap din sa buhay ang kanyang pamilya. Pero dahil sa malasakit ng ating mga kababayan at sa tulong na rin ng brigada, nagkaroon siya ng bagong pag-asa. Ilang buwan lang ang nakalipas, tuluyan na siyang gumaling. Ang batang minsang nilabanan ang sakit, ngayon ay malakas na at puno ng sigla. Sa muli nating pagbisita kay Baby Prince, nagdala tayo ng grocery packs para sa buong pamilya. Meron pang gamit ni Baby Prince at mga laruan.
Yung tulong po ang naibigay po sa amin ng brigada kasi po kung hindi po dahil sa, kan- sa kanila, hindi po kami nabigyan ng suporta para po sa pagpapagamot dito at sa gastos din po namin sa ospital. Halos tatlong buwan po kami doon. Eh wala pong trabaho yung asawa ko. Wala po kami ibang inaasahan. Uh, ngayon pong pagbabalik niyo, maraming salamat po ulit. Nagpapasalamat po ulit ako sa inyo at nagbisita po ulit kayo dito sa bahay namin para hatilan ulit kami ng, ng tulong at ng mga ito pong dala niyo. Maraming maraming salamat po. Pati po kay Sir Lee at sa lahat po ng bumubuo ng Brigada News F M po. Maraming salamat po.
Dahil sa makabayaning pagtutulungan, may batang muling nakangiti at may pamilyang nabigyan ng bagong pag-asa. Sa tulong ng pagkakaisa, walang batang maiiwan. Patuloy pa rin ang pagtulong ng Brigada News sa Manila at ng One Tahanan sa mga nangangailangan. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.